Baha na po dito. Sa kalsada. Hello po, isang maulang umaga po sa inyong lahat. Grabe po, pagkagising po namin ng umaga ay napakalakas na po ng ulan. Tapos ay kagabi po ay may mga kulog at kidlat. Kami po sana ay pabalik na muna sa bahay ay bay anamat o ha, grabe po ang ulan. Ngayon pa naman po ay piyesta sa Nakar kanananay. Ay kami po ay makikipiesta doon. Talaga namang nakakalibang pong panoorin itong pagbagsak ng tubig ah, dito sa drum. Lahat po ng mga nakasahod namin dito ay mga punong-puno na. Mga puno na po. Umaawas na. At dito po sa amin talagang walang sawa ang ulan.
Much, much, much later.
Libang na libang po. Teo! Magay ka dito! Hi! Bali ngayon po ay piyesta po sa kanananay. At kami nga po ngayon ay papunta roon at kami po ay makikikain ng tanghalian. Makikipiesta po kami. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po si Teo. Hi, uli ikaw, Mal. Hi! Smile. Dali, pakita mo yung tit. Nakaporma po iyan si Teo. Nakaporma. Mamimiesta. Milot, tinawagan ko si Ma'am Grace kaninang umaga ay si Dudot daw ay nasa school, may pasok ngayon. Kaya hindi natin nakasama.
Mm.
Tapos ay ako'y tumawag din ka na Tia Minda ay hindi raw siya makakasama at ano ah, siya ay naglalaba, marami daw siyang labahin tapos ay hindi niya maiwan si Ma'am Grace. At si Ma'am Grace ay oo, masama ang pakiramdam ay siya daw ang magluluto ng pagkain ni Ma'am Grace.
Sumapang pa Mm.
Ay sabi, ay marami pa naman pagkakataon sa susunod na lang uli, sabi ni Tia Minda.
Mm.
Mga tita Huya naman, mga tita Adjaw, ay may mga pasok ang mga bata.
May pasok po ang mga bata.
Ay walang mag-iintindi. Tsaka ang walang mag-susundo sa school.
Nandito na po ako sa Kanamador. Nandito na po si Bossing kasama si Paring Boy. Talalay, kumain na kayo. Ikaw, Bossing, halika na. Kain na kayo ni Paring Boy. Tao po, happy fiesta! Wow!
Magnininong ako.
Saan?
Doon sa atin na.
Ah, ninong po pala si Eric. Oh. At ito po yung mga handa. Ito po yung fried chicken na nakabeshi. May, ano ito, hamo, hamonado.
Pagkain ng sisiw.
May kaldereta. May menudo. Wow. May kaldereta pa po. Tapos po ito ay may ah, bupis.
Ah.
At meron din pong buko salad. Happy Fiesta, Mother!
Uh, kain na na.
Sige. Ang nagtimpla po noong ating buko salad ay si Nerly and Seth. Yun ay from...
Ate Amen Kuti.
Yan, thank you so much po sa masarap na dessert.
Thank you po. God bless.
Nakain na po si Bossing, tsaka po si Paring Boy. Sila Paring Edgar, mamaya lang tanghalihan, yan, punta rito. Nakain na po si Teo, si Dapo, saka po si Nachula, nakain na.
Kain na po tayo. Mga nauuna pa sa bisita.
Nandito na rin po si Becca.
Hello.
Nasaan na Ate Leia?
Ay, may trabaho sila ngayon.
Mm. Nasa, nasa trabaho po. Tapos si Bunso naman ay wala.
Oo, oo. Baka mamaya
Ni si Bunso ay parang naka-T O.
sa Tagaytay.
Mm. Kanina po ay kausap ni Nanay si Mahal. At ako po'y nagsyaro ng mga ulam. Ayan. At ito po ipapadala po natin sa Maynila. Kana Mahal po, kana Idro.
Baka dito sa may tabi.
Kausap pa rin po pala ni Nanay si Mahal.
Ano?
Mahal! Ako'y nagsharon. Oh, merong fried chicken, may kaldereta, tsaka menudo.
Oh, ba ito na, ay papadala sa inyo. Ayun daw buko salad. Ibi, ang pili mo yung kailaliman.
Ah, oo. Tsaka, ah, ah. Tsaka daw po pala buko salad. Oh, ay umulan na po ng malakas.
Oh, doon ka na tumuloy. Tapos ay magpapala.
Oh, ah. Maulan po ang piyesta.
Gusto mo sa buhay. Salamat po.
Maraming nangangain din na. Oo.
May dumating pong cake. Ito po ay from Ma'am Leia. Paid na po ito.
Ah.
Salamat po. Thank you po kay Leia. Oh, mother, oh.
Wow.
Ito ay from Leia. Padalahin ko na doon. Ibawas ko kaya sinamahal ng cake.
Oo.
Ay, babawas ko na rin po.
At yan naman ay dalo.
Mm-hmm. Oh, may cake tayo from Ate Leia.
Wow, I love that. I love that cake. It's my favorite.
Wow, ito pala yung slice na. Paggagaya ko po sinamahal ng buttered cake. Para makatikim din naman sila sa Maynila.
Yan yung pinakang favorite kong cake sa lahat.
Ah.
Dahil ito yung kinagisnan ko. Kumbaga bata pa ito lagi ko tikman.
Ah.
Dati hindi pa uso yung habawa chocolate, sa mga yema cake, mga ano-ano. So ngayon ipadamihan na ng flavor, may mga strawberry.
Mm-mm.
Ay, eh, kumbaga ito yung parang kinagisnan ko kaya ito yung lagi kong hinahanap-hanap, favorite.
At masarap naman talaga.
Yeah.
Ako po yung naggagayak at si Becca po ay pagkakain ay punta ng bayan.
No, not me. It's ano, okay.
Ah, si E K Baga.
Yeah.
Dalawang ano ang ating ihahanda, igagayak. Para kahit hindi nakarating sina Mahal, sina Idro at Kim, para rin silang nakakain sa piyestahan.
Opo nga, maganda.
Isa pa. Ayan, at nakagayak na po itong ating mga cakes. Ay, buko salad, mother. Meron na po.
Oo, wala pa.
Ah, wala pa. Kukuha na lang ako. Ayan po, naggayak ako ng mga ipapadala sa mga estudyante natin na nasa Maynila, kana Idro at Kim at kay Mahal. May cake, may buko salad, at ito po, may mga ulam. May fried chicken, may minudo at kaldereta. Nailagay ko na po sa bayong itong ating mga ipapadala sa Maynila. Mga ulam, saka ah, may ano ah,
Salad ay.
may buko salad.
Hello po. Camel po sa akin. Ano, isa lang. Ako isang cake.
Ayan po at okay na.
Kaming ganyan kalalaki. Balot-balot ko yung sa amin. Ganyan.
Bali, kay Shane po nakapangalan, kay Mahal. At si Mahal po ang kukuha. At si Bokin po ang magdadala sa terminal po ng bus. Salamat, Ike.
<laughs> Mahal, ito yung kukuhaan mo sa terminal mamaya. Mamaya na lang isend yung ano ah.
Nakabayong talaga ano.
Yan, nakabayong ha.
Daig pa ako ng mayas.
Galing
<laughs>
Galing probinsya.
probinsya talaga yan. Kain po tayo.
Wow, nakita ko si ate.
Ang ulam ko ay fried chicken na luto ni Nakabeshi.
Wow!
Thank you so much sa pagluluto.
Buti nakahabol kay Ate Nels.
<laughs> At saka sa minudo ay pinili ko lang ang carrots.
Yan.
At ako'y
Si Ate Nels po ay kakadating at kakain agad.
mm
Ang ulam niya ay fried chicken.
mm Tsaka carrots.
<laughs> Saka carrots.
Sayang, hindi mo kami na-video. Ni na-set.
Ay, oo nga.
Kami nagkainan.
Sayang.
Mm.
Nakatatlo.
Masarap!
Nakadalawa.
Ba si Teo nag-drive din?
Masarap!
Lasang-lasang kalamansi.
Masarap, Janet.
Salamat po, ate. Lasang-lasang kalamansi.
Si Teo nag-drive din.
<laughs> Sa kilo ba naman kalamansi yun?
Pero okay lang. Ang sarap naman.
Okay lang po, ate. Hindi maasim, honey.
Hindi.
Hindi maasim.
Hindi po ate, masarap. Nakadalawa nga. <laughs>
Nagpadala, nagpadala na rin dun sa tatlong estudyante.
Wow! Nakapagpadala na.
May ano ah?
Ah, may padala pala.
Ah, Daddy.
Papadala na.
Enjoy eating, Shane Rose, si, um, si Intro, at saka si
Si, ah,
Para,
Kim.
Intro at saka si Kim.
para kahit hindi wala sila dito, para na rin silang nakipamiesta.
Alam niya.
Yeah, kaya nga. We missed you na, guys.
Kayo, kain na rin kayo.
Hindi na nakipapinay.
Lalagay natin sa tulo.
Maigi nga pala ito.
Oh, hindi ka naman doon kay wala ka din din yung gawa mo.
Ay doon.
Aba, masakit na. Huwag. Ganun lang, tama lang yun. Masakit na.
Di na lang pa daw.
Hindi na ko pa.
Bawag, masakit na nga yun.
Uh, one hundred lang ha per massage.
Hindi man lang, hindi man lang lumalabas yung litid sa kamay ni Doki, wala man lang.
Ah, yung pag
Napakasok.
Masakit na nga.
Ay, pag ako nakalimang ganito, pag isang daan ay may limang daan pala ako ngayon maghapon. Oh, ay lapad. Ito pala magandang i-massage ito, oo.
Malapad ha.
Lapad.
<laughs>
Ay, ewan ko dito. Nakita ko lang dito sa bangko. Ay, hindi na ito mas na hindi ko nga makita. Ay, baka po ito. Na dito sa bangko ay. Oh, one hundred ah. Aba, one fifty ito't malapad.
Mga katrabaho po ni Nerly at Seth. Pasok kayo din sa loob.
Pare, ayaw-ayaw, bandang ulit, champion.
At pwede po si Paring Boy. Tsaka po si Tatay ay nagtatagay. Bossing naman po ay ano ah, hindi pwedeng magtagay. Bossing, may upuan pa doon. Sa loob. Mga itim, maraming monoblock doon ganay yung itim. Tanong mo kay sa kanila kung saan nakalagay. Pasok po kayo at kayo kumain na.
Parang kailan lang kasama ko na ipis na
Pasok po. Uh, ay, teka, dadagdagan ko pala ng ulam yung mga lagay ng ulam ah. Nandito rin po ang lolo ni Laila. Anaan po si Laila?
Baka mamaya.
Ah, wala pa po.
Baka maya-maya si Laila.
Mm, kain na po kayo.
Kala ko din.
O, ang pulutan.
Hindi ko nakakilala si Ate Nels, payat, papayat na.
<laughs>
Sexy na oh.
Tumaba, tumaba nga lalo. <laughs> Tumaba lalo.
Sexy na nga.
Ah.
Oh, baka kayo mabitin.
Ano yung busing? Alak?
Oo, pagkapa-presente, marami lang hako.
Kumain ka muna doon sa loob.
Ay, Ate Nels, ako kumain na doon sa pinsan ko ah.
Ay, oo, ang ano.
Eh, hindi ka anong nagkakait, nagda-diet din.
Mag ano ka na lang, mag...
Matamis tayo.
Dito po sa loob ay may tagayan din. May kaunting tagayan. At si Teo po ay libang na libang laang sa paglalaro. Oh. Nako, nagkalat na. May kinalat na. Nako. Kumain ka na po, Mader. Nakain na rin po sina Aleli. Aleli? Tsaka yung kanyang anak. Kuha pa kayo doon ng ano ah. Ng pagkain.
Eh, masipagin mag-reels. Really.
Maraming handa si Max, kaya...
Ito naman kanabok na ganda. Ate Emily.
Nanay, ang ninong.
<laughs> Pasok po kayo.
Ay, pa, pa, ano, doon. Ay, prepare na muna po.
Bigay mo ang upuan.
Papa, ano na lang. Ay, kain.
Kain na kayo.
Ay,
Kain na.
Nakapag ako nagluto, ito ay also. Nagluluto ako pero yung mga...
Beka, lagyan mo pa pala ng kanin.
Oo.
Pero dinagdagan ko na eh.
Yan na lang ko yung
Si Laila kaya, paparito din. Sina paring Edgar po doon ay nag, doon nagtatrabaho ka na Laila.
Ihahaba daw po nila yung lamesa para medyo maluwag.
Yung isang bao, lamisa ari pa ito.
At meron pong dumadaan dito ah.
Yung isang lamisa, ari pa ito. Mamaya.
Oh, di pag may dadaan dito papunta ka na baro na hindi kayo naaabala. Maupo kayo.
Dulo.
Oh, may bangko pa doon sa dulo.
Doon ka na. Ulong may sa lamisa.
Ito.
Parang Edgar, doon.
Di ba dati kami ang nagtapasa? Ay, para makikita.
May bangko doon.
Akala ko si parang may sakit.
Ah. Aba, ay,
Nakabuhay.
ang pagkakaiba ay may sakit. Eh, hindi naman ma...
Papadoktor daw ay sa isang araw pa, papadoktor.
Sabi ko eh, kung ako magpapacheck up sa iyo, diretso kong pay.
Ang gusto nga rin kay Mercado, eh, sabi naman ng asawa doon sa ospital. Aba, hindi, hindi ba kung saan dadalhin na yan? Ay, ayaw doon sa ospital at doon ay malapit ang pagkami siya tinatawagan agad ay Our Lady o kay Saint Peter.
Sa ospital.
Pag sa ospital. <laughs> Hindi, hindi daw nga, hindi daw nga ito alam na patay na si Jojoy.
Ilapit ito, ate ko ilapit sa laot. <laughs> Okay, nagpa-picture lang kay Idol.
Mali lang muna kong kaibigan.
Sabi ko ako isama sa laot.
<laughs>
<laughs>
Ah, dito pala si parang Edgar. Edgar, ano, half day? Ah, <laughs> ah, dahil sinabi mo kay Cadillac, half day kami, half day. <laughs>
Tatagay kayo. Kaya hindi ako kasama.
Kain na po kayo. Baka po may gusto kang shout out. <laughs>
Shout out ka na nanay sa
Para kasi ko ayun yung
Happy Fiesta po.
Sila mga yan. Wow na, mukha na ako. Doon ako na natin.
Yes po.
Paubos na yung cake mo.
Kain na, Leia.
Ay, ay, nga pala ay, alas dose na.
Makikikain lang po ng lunch. Opo.
Kaya natin.
Kain na.
Thank you po.
Ayan po, nagdadatingan ng mga mamimiesta.
Pagdagdagan nga ng ulam, Rosenda.
<laughs>
Dahan eh. Pero ka sa kada. Tama talaga magpainom. Doon na lang tayo.
Nandito na rin po pala si Layla. Ako'y nakatulog. Ako'y nagising ay napakalakas pala ng ulan. Grabe po pala kalakas ng ulan. Baha na po dito. Uha po, ah, malaki na ang tubig. Tsaka po doon ah. Grabe po, ako'y lalabas muna po. At papakita ko lang po dito sa labas ah. Talaga namang baha ah. Teo, mahal! Hawakan mo, hawak mo, bossing.
Ayo, may malaking truck. Grabe po ang ulan. Ba, bakit dito ganito na? Dati naman po kapag umuulan dito ay hindi bumaba. Ah. Baha na po dito. Sa kalsada. Sobrang lakas po ng ulan kanina. Aha po ah. Piyestang piyesta. Ay baha ah. Piyestang piyesta po ay baha. Baha ang kalsada. Kung ngayon po hindi maulan ay marami po ditong mga nagtitinda ng lobo, ng mga sisiw. Dati po noon ay punong-puno lagi dito sa kalsada ng mga tao. Mami Miesta. Teo! Woo! Wala na ng malakas! Grabe! Ay, dito baha na rin ah. Oo. Aba. Lalo po doon ah. Tubig, baha na. Maulang piyesta. Nagpaulan na itong mga bata dito ah. Okay. Woo! Tao po! <laughs> Happy Fiesta!
Fiesta, inuulan na!
Oo nga, grabe ang ulan. <laughs> Grabe! Ay! Uy, napakalakas ng ulan. Nakakatakot ang... Grabe po ang ulan. Napakalakas. Diyan lang si Teo. Oh, ay uha ah. Sana naman po'y tumigil na ang ulan. At uha po dito ah, sa tindahan ni nanay, kaunti na lang po'y aawas na. Mother, baka po may mababasa ka di ang mga kahon ah. Ipataas mo na kay Eric. At uha ah, nataas na po ang tubig dito. Oh, ay dito po sa labas po ng bahay ni nanay, uha ah. Sa harapan, baha na rin po.
Baha na dun sa ano ah, sa labas.
Ate Kelsey, ito nga pala yung kuwan. Mading, bibigay ko na. Ito yung binhi ng mustasa na malalapad. Galing U S.
Wow, thank you po.
Galing doon sa Tito Niset.
Salamat po. Ay, madami han eh. May mga dumating pa pong bisita.
Hello, masipag!
Mga kamag-anak po ni nanay. Napunta rin po si Nicolay. Tatay, kami po'y paalis na. Paalis na po kami. Ah.
Mahigit humulaw na ulan.
Mahigit tumila na po. Mother, kami po'y paalis na. Mahigit tumila na ng kaunti. Kami po'y, oo, paalis na kami. Teo, hi ka muna sa kanila, mahal. Hi!
Gamit po pala ng Tita Ising.
Ah. Ayan, at kami po ay pauwi na. Ah, thank you Lord. At tumila na rin po ang ulan. Kanina ay ako'y kinakabahan kapag kaganayon sobrang lakas ng ulan at bumabaha ang kalsada. Yan, pauwi na po kami at happy fiesta ulit dito sa Barangay Anoling. Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye po! Tutulog na po ito.